December one po, sabi nila, magpadala na daw ako ng pera para mahabol ko daw yung free shipping, mag-end na daw. So December one, nagpadala din po ako agad-agad through GCash. December thirteen, nasa Polangui na. Ngayon, kukunin na ng nanay ko, may babayaran kaming shipping fee.
Ang nirereklamo mo ngayon ay walang certificate of ownership na pinadala.
Opo, resibo po, tsaka yung freebies na mini fan, tsaka yung tornilyo ng side mirror.
Opo, so kulang-kulang po base doon sa napag-usapan nyo ng mga freebies.
Mahilig ka din ba bumili ng mga gamit online? Gaano ka nakakasigurado na legit ang tindahan na iyong pinagbibilhan? Pero, paano kung ang binili mong produkto online ay kulang-kulang ang iyong matanggap?
Yan ako sa binilihan ko ng e-trike.
Ito ang reklamong ipinabot sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ng isang overseas Filipino worker sa Taiwan na si Grace Barrientos. Ang kanyang hinaing, hindi raw magamit ng kanyang ina ang e-trike na kanyang binili sa isang online shop na nagkakahalagang tatlumpung libong piso. Dahil bukod sa kulang-kulang ang piyesa, ay wala ring ibinigay na Certificate of Ownership.
Search po ako sa Facebook kasi nga naghahanap ako ng e-trike.
Mm.
So ngayon, itong electric power bike, isa po sa maganda yung ano nila, serbisyo. Kasi ang sabi sa akin, kahit daw ipadala sa province, continue po yung warranty nila. Sabi nila, magpadala na daw ako ng pera para mahabol ko daw yung free shipping, mag-end na daw. So December one, nagpadala din po ako agad-agad through GCash ng thirty-seven thousand five hundred.
So kailan dumating yung e-trike sa Polangui doon sa inyo?
December thirteen, nasa Polangui na. Ngayon, kukunin na ng nanay ko, may babayaran kaming shipping fee na four thousand nine.
Nako, nako.
Talagang hindi ako nagbitaw na ng pera, sir, kasi thirty-seven na yung binitawan ko sa kanila.
Ang nirereklamo mo ngayon ay walang certificate of ownership na pinadala.
Opo, resibo po, tsaka yung freebies na mini fan, tsaka yung tornilyo ng side mirror.
Opo, so kulang-kulang po base doon sa napag-usapan nyo ng mga freebies. Nakausap mo rin po ba agad itong seller kung bakit wala siyang pinadalang certificate of ownership?
Opo. Opo, ang palusot niya po, magaling po siya magpalusot. Paano ako pa ang magbibigay sa inyo? Eh di ba sabi niyo, once na na-assemble na yung unit na yan, automatic, mag-release na kayo ng ownership at receipt.
Dahil sa sumbong na ito, sinubukan ng aming team na makapanayam ang inirereklamong online shop, ngunit hindi ito sumagot sa aming tawag.
Kaya minabuti na ng aming programa na ilapit na sa tanggapan ng Department of Trade and Industry o D T I ang problema ni Grace. Ayon kay Ginoong Ruben Sumbon, ang Customer Protection Department Head ng D T I.
Ay, um, uh, marami po tayong ano, uh, paraan para po mahabol naman yan ng mga seller niya. Para sa protection ng ating mga consumer, kagaya ni Ma'am Grace na, na O F W pala, nasa Taiwan and may binili siyang e-trike tapos hindi siya na-satisfied because hindi niya niya magamit.
Hmm.
First is pwede siya mag-file ng complaint sa amin. Kahit po nasa Bulacan yung seller ay mapatawag para po sa mediation process natin.
Matapos mapanood ng inirereklamong shop ang reklamo laban sa kanila ni Grace, ay agad silang nagpadala ng mensahe sa aming programa.
Sir, patawag ba ako kung hindi ko i-clear?
Agad din naming silang inimbita sa aming live program para linawin ang issue na binabato laban sa kanila. Ayon kay Jay Benson, ang may-ari ng online shop,
Ownership. Ako, sir, agent lang ako. Yung mga nag-a-assemble, sir, ng e-trike, hindi ko nakukuha yan. Kumbaga, sinasabi ko sa kanila, sa oras na ma-receive nyo yung unit, ma'am, yung serial number po, isend nyo sa akin, ma'am, para magawan ko agad. Apo.
Ikaw pala ay agent lang, hindi ka, hindi ikaw ang may-ari nitong pinagbilihan ng e-trike.
Itong page, sir, ako ang may-ari. Kumbaga, yung unit, sir, na kinukuha ko, agent ako doon, sir.
Yung page. Yung tornilyo na kulang, kulang ba sa tornilyo o tama?
Yung tornilyo naman, sir, lahat kompleto yan. Side mirror ba kung nasaan nakalagay? Yung nakuha nyo ba yung charger at side mirror, saan nakalagay? Yung pala, nakalagay dun, sir, dun sa may basket. Yung basket, sir, may butas. Akala ko kasi yung mga staff, sir, ng warehouse, nilalagay nila dun sa box. Kasi yung box may susi, may, may lock. Ngayon, sir, anong nangyari? Siguro po sa biyahe, natagtag, nahulog ata yung sara sa plastic.
Sino yung nagpadala ng unit dito kina Grace? Ikaw ba o yung binilhan mong unit?
Yung binilhan ko, ma'am.
Lumalabas, Jay, middleman ka.
Opo, parang ganyan, sir.
Nung nagbebenta ka online, ipinangako mo ba sa mga bumibili sa'yo na lahat ng papeles, including the Certificate of Ownership, ay maibibigay mo sa kanila?
Opo, ma'am.
Kailan mo maipoprovide kay Grace yung Certificate of Ownership na hiningi niya at yung tornilyo?
Certificate of Ownership.
Kaya ko naman po siya gawa ng parang agad-agad. Yung mga naman na sinasabi niya na promo ko, marireceive yun niya.
Sana yung sinabi mo ngayon, tuparin mo para matapos na to. Sabi ko nga sa'yo, madali lang naman akong kausap. Eh kaso ikaw, paiba-iba yung sinasabi mo. So ngayon, para hindi na kako umaba, pag gawin mo na lang.
makalipas ang ilang araw ay pinuntahan namin ang ina ni Grace na si Nanay Carmen. Ayon sa kanya, agad ding ibinigay ni Jay ang mga kulang na piyesa at Certificate of Ownership ng e-bike na nabili ng kanyang anak.
Yun nga, nagsumbong ako sa anak ko, kinabukasan, ibinigay na sa amin. Pinadala na sa amin yung electric fan. Uh, Susunod, kung pwede, wag nang order-order sa online. Kung meron naman dito, di, dito na lang bumili. Yung anak ko nagtatrabaho sa malayo, hindi ko alam kung ano na yun, kung na-stress pa.
Yun, ako na, pati ako naapektuhan.
Ay, gaano po kahalaga sa inyo yung e-trike?
Ah, gawa ng, sabi nga nung anak ko, bibili raw siya. Parang meron bang remembrance sa pagtatrabaho niya, yun lang. Kung pupunta ng ano, palengke, yung bayan, apo ko, pwede na yan dalhin sa school para wag nang mag-ano, pamasahe araw-araw. Laking tulong na rin yan sa amin. Maraming salamat po.
At agad kaming dumiretso sa bayan para ipakabit ang nasabing side mirror at ang mini fan.
Taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. At ngayon po, lahat po ng kakulangan ng seller na ibigay na niya ako. At maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo, lalong-lalo na po kay Congressman Zaldy Co at kay Congressman Jil Bongalon.
Ika nga nila, mahirap kitain ng pera, pero mas mahirap tanggapin kung ito ay mapupunta lamang sa kamay ng mga manloloko. Kaya naman, kilatisin mabuti ang mga bagay na binibili sa online.